Wild ending! Kyrie Irving nag-take over hanggang dulo kontra sa Warriors. Panis! Walang Daniel Gafford, Kiko Matos Lively, PJ Washington at Anthony Davis salon. Pero meron siyang Kyrie Irving na nagbuhat hanggang dulo para pangunahan ang Mavs. Kumana siya rito ng 7 out of 10 sa 3 with a shooting of 70% sa 3-point territory. Meron siyang 15 out of 25 sa field with a shooting of 60%. Grabe, mataas yun. Kaya naman tuwang-tuwa ang mga teammates niya at mga crowd sa pinaggagawa niya, lalong-lalo na ako. Dahil dito, kumamada siya ng 42.7 rebounds at 1 assist. Tumulong din si Marshall at si Christopher Min sa crucial. Hindi naman naging sapat ang pinagsamang 41 points nila Stephen Curry at Jimmy Butler para maipanalo ang laban. Offensive foul ka dyan, Jimmy Santos. Entering the first quarter, ayun, fade away kaagad, panis. 9 minutes mark ng first quarter, kumana rin siya ng layup dito, ang ganda nun. No Anthony Davis, no problem. Kaya sa bandang huli, panalo ang Dallas. Ingat po lagi, mga bossing.